Going to 14.
Ay, ang pangalan pala niya yung karibal ni ano, si Lina, ano, di ba?
Makeup time. Ayan. Mag-start na sila kasi, ayan, magme-makeup na siya, guys. Yung kailangan natin pagandahin ng ating beautiful lady. Makeup, makeup. Ayan. O, diba? F na F niya. Ayan. Ang ating taga-makeup dyan ay si Ate Mika. Ayan. Siya yung laging nagme-makeup sa aking mga anakis. Pagka may mga event, ayan, siya nagme-makeup. Mahilig talaga siya mag-makeup, makeup. Ayan. O, diba? Ang ganda. O, next, next, next. Ayan na. Ganyan talaga mga kabataan ngayon, no? Ayan. Ang galing na nila mag-makeup. Kung ano-ano na lang din nilalagay sa mukha. Pampaganda, mga makeup. Ayan. Kilay na sila. Ayan, blush on, blush on. Ay. Ayan. Ayan, ah. Wow, ang ganda. Ayan, konti na lang. Matatapos na ang kanyang makeup. Oh, F na F na. Wala na, may nanalo na. Charot, ang taray naman. May pa ganun-ganun pa, oh. Oh, finish na, may nanalo na. Oh, pictorial, pictorial. Ayan, pictorial. Oh, ayan. Ito naman sa kabila, ayan. Ayan, 14 pa lang yan, ha? Hindi pa yan 18. Paano na lang pag nag-18 na yan, guys? Ayan. Naku. Ayan, diba? Mas bongga yan pag nag-18. Ganda. Finish na. Ay, wala pa yan. Ibang ano naman ang gagawin niya. Ayan, may hawak naman siyang number 14. Ayan. Ayan. 14. Happy birthday. Ayan. Ganda. Ang taray. Charot-charot naman, oh. Diba? Ganyan pala, parang ang hirap din pala mag ano ng mga ganyan pictorial ba. Sariling DIY yan, DIY. Ayan, diba? Ang ganda. Ayan na yung kinalabasan.